Isa sa mga ipinagmamalaking industriya sa lalawigan ng Pangasinan ay ang paggawa ng asin. Maliban sa dito nagmula ang pangalan ng probinsya, isa rin ito sa mga nagsusuplay ng asin sa bansa. Pero sa paglipas ng panahon, ang industriya ay unti-unting nawala. Pero sa pag-upo ni Governor Ramon V. Guico III, muling sumigla ang industriya. Ito'y matapos buksan ng pamahalaang panlalawigan ang Salt Center sa Barangay Zaragoza sa bayan ng Bolinao.
The province has regained the management of the salt farm, which is attached to the identity of Pangasinan, a place where you or we produce salt, no? Andyan na yung identity natin, eh. Hindi mo mababayaran ito. Matutumbasan ng anumang halaga because this is who we are as Pangasinenses.
At ngayon, muling bumaha ng asin sa bayan ng Bolinao. Nagsimula na kasi ang anihan sa Pangasinan Salt Center nitong ika-9 ng Disyembre hanggang ika-13 ng Enero. Dito, umabot na sa daang-daang libong kilo ang naani.
Nagha-harvest sila, nag-hauling sila, the same time nagsasako, nagde-deliver ng asin, tapos nagre-repair din ng beds. So yun po yung activities natin ngayon.
Ayon sa pamunuan ng Pangasinan Salt Center, target nilang umani ng 9 na milyong kilo ng asin bago dumating ang tag-ulan sa buwan ng Mayo. Bukod sa produksyon, isa pang mahalagang epekto ng proyektong ito ay ang pagbibigay ng kabuhayan sa mga residente. Sa kasalukuyan, nasa mahigit 100 manggagawa na ang may regular na trabaho dito. Lubos naman ang pasasalamat ng mga residente dahil dito.
Ay, maganda rin, ma'am. May hanapbuhay, ma'am. Salamat, Gob, sa tulong na malaki na naibigay niya, Gob.
Papasalamat po kami kay Gob kasi nabuksan niya po ulit tong salt farm. Maganda naman po at hindi naman papalayo sa pamilya, ma'am.
Ang muling pagbuhay sa Pangasinan Salt Center ay isang malaking hakbang hindi lang para sa mga residente kundi para na rin sa industriya ng asin sa Pilipinas. Dahil dito, naging pangunahing supplier na ng agricultural grade salt fertilizer ang Pangasinan para sa Coconut Fertilization Project ng Philippine Coconut Authority. Valerie Dismaya, RNG News.